Another day, another blessing mga Mars at Parsi. So for today's video, samahan nyo ako mag-unboxing nitong alarm clock. May instruction na nga rin pala to sa may likod ng box kung paano nga to i-operate. Cute na cute nga ako dito sa alarm clock na to kasi nga napakaliit lang niya. At hindi nga nalalayo yung color niya sa tema natin. Kailangan nga lang din natin dito ng battery na double A para nga gumana to. At ayan, kita nyo naman working nga itong alarm clock. So dito nga sa likod, ito yung light button, time adjustment, alarm adjustment, tsaka yung on and off nitong alarm. Ganito nga yung itsura niya pag inon mo nga yung light button niya sa may likod para just in case nga madilim sa kwarto nyo, makikita mo kung anong oras na. So, ganun nga yung tunog pag nag-a-alarm na nga itong alarm clock. Hindi nga yan mag-i-stop ng isang oras unless nga i-off mo yung alarm niya sa likod. Katulad nga niyan, pag inalarm mo siya ng alas otso hanggat hindi nag-aalas nuwebe, hindi titigil yung alarm clock na yan. Kaya naman perfect na perfect nga to para sa mga gumigising ng maaga. At ganito nga lang siya kaliit, kaya naman bagay na bagay nga to sa mga maliliit na spaces lang. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kanina nga pala, plinansya ko na itong mga kortina dahil tuyo na rin naman. Maganda kasi talaga pagka maglalagay tayo ng kurtina, yung planchado nga. Kaso nga lang hindi ko kagad to naikabit dun sa may ilalim ng lababo kasi nga bigla napaisip ako na ano kaya kung mag-live ako sa Shopee. Kaya naman biglaan nga yung pagla-live ko kanina. Nakakatawa nga yung live ko kanina para lang ako nagbebenta ng ukay-ukay. Yun kasi yung unang beses na nag-live nga ako sa Shopee. Pero yung mga ni-live ko naman, yung mga gamit ko lang dito sa bahay. Kasi wala pa nga ako masyadong mga gamit na on hand, kundi nga lang yung mga gamit ko dito. Medyo matrabaho nga lang bago magsimula kasi nga pinag-aalis ko pa lahat ng mga plato dun sa lagayan ko ng platuhan. Pero susubukan nga natin makapag-live lagi para nga extra income din. At saka para makalis nga din kayo at dun na nga kayo mag-check out sa Shopee live ko. Pag sa live kasi kayo nag-check out, meron nga yung sixty pesos off tapos free ship pa. Para updated nga din kayo sa mga live ko, magpo-post na nga lang ako kung kailan at anong oras. So anyways, alas sais na nga to ng gabi at ngayon pa nga lang ako nakapaghugas ng mga pinagkainan namin kaninang tanghali. Pati na nga rin yung mga ginamit ni Daddy sa pagluluto kasi siya na nga yung nagluto nitong panghapunan namin. Puro nga halos mangkok to kasi sa mangkok lang kami kumain kanina. Medyo nagmamadali na nga rin ako kasi nga ikakabit ko pa yung kurtina at maya-maya nga kakain na rin kami. Gusto ko kasi bago nga ikabit yung kurtina dito eh wala ngang kalat, pati nga hugasin. Hindi naman maganda kung makikita nyo nga nagkakabit ako ng kurtina tapos puro hugasin nga dito sa lababo. Sinalansan ko na nga rin kagad yung mga hinugasan ko tapos nag-imis na nga rin ako dyan sa lababo bago ko nga kinabit yung mga kurtina. Nakakatuwa nga kasi parang kailan lang nung nagsimula ako mag-vlog. Ngayon nga mag-iisang taon na ako ngayon twenty-six. Nag-start kasi ako mag-vlog last year February twenty-six. At sakto nga may nagre-request na magpa-giveaway naman daw ako. Kaso nga lang hindi pa naman ganun karami yung gamit ko dito sa bahay para magpa-giveaway at hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko dito. Kaya naman naisip ko na ibibigay ko na nga lang yung isang set dito ng utensils na may kasamang knife set. Sasama ko na nga rin yung Philips dito na dust mite vacuum. Total meron naman na akong Fujihama. Hopefully nga Tatlo sana yung mabigyan ko pero titignan ko pa kasi wala rin talaga akong <laughs> budget. Gastos din kasi ako niya ng pa-shipping fee lalo na kung malayo yung mapagbibigyan ko. Kaya naman keep on sharing mga Marcy at Parsi. At eto, natapos na nga rin ako magkabit ng mga kortina dito sa may kusina. Ang ganda na nga ulit tignan kasi hindi na visible yung mga makukulay kong lagayan dito sa may ilalim. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!